Hey, Papa.
Ano, sa botika kasi, kung na ano.
Ilan taon ka na pa sa Saudi? Ilan taon ka na pa Saudi? Ilan taon ka na?
39 years na ako sa Saudi, kailangan pahinga na rin. Hindi na pwede yung dire-diretso lang.
Viral ngayon sa social media. Mark Andrew Yulo, muling nakasama ang kanyang 73 years old na ama, na matagal nang nagtatrabaho bilang OFW sa Riyadh, Saudi Arabia. Sa kanilang muling pagkikita, hindi napigilan ni Mark ang maluha habang niyayakap ang ama. Lubos ang pasasalamat ni Mark sa kanyang ama, dahil malaki umano ang naitulong nito sa kanyang mga apo. Saad ni Mark, "Late lunch with our Superman. Thank you so much for all the financial support you've given to our children, Big Daddy. Big thanks po, Papa. We love you, OFW Pilipino." Naging emosyonal naman ang mga netizens dahil umano sa mga ginawa ni Carlos Yulo. Dahil nakakaya lang umano ni Carlos Yulo na tiisin ang kanyang pamilya gayong kompleto na ngayon ang lahat ng kanyang pamilya. Saad ng isang netizen, "Bigla na lang ako naluha. Pag napanood kaya ni Kaloy andyan at kompleto pamilya niya, hindi kaya din siya nalulungkot?" Dagdag naman ng isang netizen, "Isa din tunay na bayani si Lolo. Para na din siyang nakapag-uwi ng gold medal. Sa tagal niyang nagtrabaho abroad, tunay siyang nagsakripisyo, malayo sa mga mahal sa buhay. Pero hindi niya sinukuan at hindi niya nilayuan, hindi mahina ang loob ni Lolo. Dapat pamarisan ni Kaloy ang lolo niya." Kaya masakit sa kanila ang ginawa ni Carlos. Dahil hindi nila lubos akalain na ang pinalaki nilang mabait, marespeto, magalang, at mapagmahal sa kanyang mga magulang ay nakayang ibahin ng kanyang girlfriend. Halata mo naman sa GF na kung ano lang ang desisyon niya yon ang susundin niya. Bastos at walang respeto, sabi nga ni Goldie sa interview niya kay Tony. May mga nakita daw siya kay Carlos na ayaw niya at gusto niyang ibahin ito. So siguro, isa na rin niyang naiba sa kanya ang pagkawala ng respeto at maging bastos sa kanyang mga magulang. That's the reason why we need to choose our partner in life. Kasi sila yung makakatulong din sa atin para mas maging mabuting tao pa tayo. Lalong-lalo na sa mga magulang natin. Tila naging usap-usapan naman ngayon ang outfit for the day ni Carlos Yulo ngayong September 28, 2024. Makikita na nakasuot si Carlos ng fitted crop top si Carlos na panibago sa mga mata ng mga netizens kaya naging usap-usapan ito sa social media. Saad ng mga netizens, baka umano si Chloe ang nag-utos sa kanya na suotin ang crop top dahil first time umano ni Carlos na magsuot ng crop top. Saad ng isang netizen, "Bigla ako naawa kay Carlos Edriel Yulo. Kailangan niyang sundin yung gusto ng GF niya kahit nagmamukha na siyang katawa-tawa. Be yourself. Huwag mo gawin ang mga bagay na hindi ka naman comfortable."